Sinasabi niyang ang dahilan ng pagkakatampuhan ng dating mag-best friends na sina Jayda Avanzado at Francine Diaz ay ang magpa-picture ang una kay Andrea Brillantes na alam naman natin ay nagkaroon ng conflict kay Francine. Ang tanong, hindi ba dapat magpa-picture sa kaaway ng B F F mo? Ganon. Diba? Dapat bang hindi ka magpa-picture sa kaaway ng best friend mo?
So, it's either yes or no
Ayan.
Oo.
ang
Na,
Naku, sana ma
sagot.
oo.
tumama ako sa gusto ko.
Ano ba gusto mo?
Oo.
Mm-mm.
Base lang na, basis lang natin yung dalawa, pero in general ba?
Sana mabunot ko ang yes.
Oo.
No.
<laughs>
Ay, buti na lang.
Maybe.
Buti na lang.
No!
Ay, ano ba yan?
No!
Yes, hindi ka dapat magpa-picture. Nako, huwag niyo ako i-bash, ha?
So, ang topic ay dapat bang hindi ka magpa-picture sa kaaway ng B F mo?
<laughs> Oh, friendship! Oh, ikaw muna, no. Bakit?
Dapat bang hindi ka magpa-picture? Nalilito tuloy ako, no.
O, basahin mo muna.
Dapat,
Oo.
Basahin mo kasi no.
no. Kailang, oh, yun ang ano, kabi,
Okay lang.
Oo.
no, kailang na magpa-picture.
Mm-mm, bakit?
Eh, wala namang masama. Pero to, hindi naman to repairing, ha.
Mm.
Doon sa ano lang,
Oo, parang ano lang sila, parang
Oo.
sila yung parang naging guidance, di
naging guide. In general to, oh, in
Mm-mm.
ba?
general.
So, kasi may mga instances na, kumbaga po, nagkita kayo sa isang okasyon, ba, magbe-best friend na, ay, Diyos ko, ako ang daming pagkakataon na nakakapagpa-picture ako sa babae o sa iba na ayoko.
Babae mo? Ano?
Babae o lalaki o bakla na ayaw ko rin dati magpa-picture.
Ah, akala ko, akala ko babae mo?
Hindi dati na hindi natin friendship. Kumbaga, nagkakasama-sama.
Wow.
Unavoidable yan eh, di ba? Kahit sa press ko, inviten ka, makakasama mo yung press na hindi mo gusto. Alam kang umiwas ka. Ngayon, minsan sasabi, group picture, group picture. Halimbawa, lahat ng press, sama-sama, group picture, group picture. Tapos, ay, nako, ayoko magpa-picture dito sa artista na ito. Dahil kaaway ng kapwa ko press na tinitira niya ito, sinisirada yung press.
Mm-mm.
Yan yung reporter, gano'n. Pwede ba naman di ka magpa-picture? Okay lang, magpa-picture ka.
Yes.
Wala naman ako nakikita masama.
Yes, tama.
Oo, pero
Ikaw, Mildred.
Eto, ano daw, may hindi ka puso.
so, yes, di ka dapat magpa-picture.
Ah.
So, wala po akong choice, ha?
Bakit?
<laughs> Diba?
Ah, dapat magpa-picture.
Huwag ako awayin ni ano, ha?
Oh, oh.
Ni <laughs> mga fans ni Jayda. Siyempre naman, kung mag-best friend tayong dalawa, super close talaga, as in lagi tayong magkasama. Minsan yung ganong edad nagiging sensitive kasi, di ba? Kahit naman nung bata tayo, uy, galit mo yung ano, ha? Yung ganon, ha? Galit mo yun kasi galit ko yan, inaway ako, ganon. So pagka nagpa-picture yun, doon sa kaaway mo, sasama yung loob mo. Ganon <laughs> yun.
Pero, halimbawa, pero, halimbawa,
Ganon? <laughs>
Hindi ko,
in-invite ka, friendship, B F F,
Oh, oh.
hindi ko
Mm-mm.
Roldan, ang sabi ko rin, Roldan.
mapalawak, ha?
Hi, friendship Roldan. Friendship Rodel.
Na-miss mo si Roldan.
Halimbawa, in-invite ka sa
Mm.
Oh.
isang okasyon.
Oh.
Oh, ang mapangit yung ikaw mismo magsasabi, pa-picture tayo, di ba? Kaya lang minsan ba, nakikita kayo, artista ba si Jayda, at saka si ano, si Andrea, may nakikita, eh, pwede magpa-picture sa inyo dalawa.
Mm. Mm-mm.
Alam, umiwas ka.
Oo, tama.
Ay, ayoko. Bakit? Ay, teka, best friend ko, Kaaway niya ni Andrea.
Mm-mm. <laughs> Ganun
Oo.
Diba? Hindi.
talaga?
Siyempre
Oh.
Pero not
magpapapicture,
Oo.
necessarily sila, ah.
pagbibigyan. Not oh, pero guidance lang sila.
Not necessarily.
Hindi naman ibig sabihin na, pero not okay lang magpa-picture.
Oo, ako mabilisan lang. Mm.
Pero kasi kaya ito mabilisan lang ha, yung
<laughs>
Oo.
huling hirit ko ha,
Ayaw matalbog!
Oh.
hindi ko masyadong ma-ex, ano eh, ma-expand eh.
Ah.
Di ba minsan pag may, ay, hindi, iba naman kasi kami dalawa ni Kuya Romel eh, pag may naiinis kami, mismo kami umiiwas.
Oo, ganun lang.
Mm.
Nagkakaintindihan tayo talagang hindi tayo magpapapicture sa kanya.
Pero ano, ako maybe
Oo.
Ikaw.
talaga kasi minsan talaga hindi mo maiiwasan eh sa isang event, di ba?
May iwasan, oo. Correct.
Kay kaaway mo yan, kaaway ng kaibigan mo, di ba?
Oo. Oo.
Alangan namang ano, ay ayoko magpa-picture, ah, ano, napaka-O A mo naman, di ba?
Ayoko, oo. Correct.
Oo, pero minsan naiintindihan mo na rin yun, yun nga, napakalalim ng pinagsamahan ninyong taong ito. Nagiging sensitive din kasi yung kaibigan mo eh. May mga ganun talaga.
Oo.
Pero sa totoo lang, wala namang problema kung
Oo, okay lang.
Pero sa totoo lang, wala na akong masabi.
magpa-picture ka, di ba? Ka- ako, ako ito.
<laughs>
Ako sa case ko, di ba?
Oo.
Talaga pagtatagal si Jayda.
Alam namang, Wow. Alam sa showbiz na Noranian talaga ako.
Close. Oo, oo.
Close na close ako kay Ate Guy. Identified ako kay Ate Guy.
Nagpapapicture.
Pero, pag nakita ko si Ate B, nagpapapicture ako.
Sa Ate B. Oo.
Ano naman ang doon?
Hindi naman sinabi ni Ate Rod, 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 Rod,
Oo. Rodel, oh, anak, hindi ka magpa...
Oh.
Rodel. Ba't
Oh, go!
Oo.
nagpapapicture? Kalabang kayo sa popularity. Walang ganun si Ate.
Oo.